Ipinag-utos ng Department of the Interior and Local Government na bawal na sa lahat ng empleyado nito at mga lokal na opisyal mula barangay hanggang probinsya ang anumang uri ng online gambling. Saklaw din ng kautusan ang mga tauhan ng P N P, B F P, B J M P at iba pang attached agencies. Ayon sa D I L G, ang pakikilahok sa online na pagsusugal ay sumisira sa integridad ng serbisyo publiko at sa tiwala ng taong bayan. Agad ipatutupad ang pagbabawal at mahaharap sa administrative at posibleng criminal charges ang sinumang lalabag.
Read more about this and other on our website, w w w dot canadian inquirer dot net. Also, don't forget to visit and subscribe to our socials.